ang patay ug tulo ang na-rescue sa nahitabong trahedya sa Kabagpol sa bukiran Barangay sa Bundaan, Cebu City. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kini ang video sa rescue operation sa mga personal sa BFP Special Rescue Force o Sibu City DRMO sa Bukirang Barangay sa Budlaan itong Sabado. Lisod ang pagluwas nining babae lalaki nga na sa atbang nga bahin sa suba. Migamit og PCR makuha ang mga biktima taliwa sa kusog nga bulog sa tubig. Duha ka managlahing grupo ang matud pa na stranded sa lugar na itong Sabado. Ang nakita sa video ang aktual nga pagluwas sa duha ka 19 anyos nga babae lalaki sa Budlaan Waterfalls. Dili sa lugar, nakita ng patayang lawa sa Osaka 21 anyos ng lalaki. Mato dibudlaan Barangay Kapi ni Risa Antulihau, ang biktima nagkuyog sa iyang higalang babae. Paingununta sila sa Barangay Kanirag, Irag, apa nakaagi sa may kabang falls. Gilagway sa SRF BFP 7, nga tungod sa pag-uwan kadangog sa dapit, nilanat yung sa usaka Oras ang rescue operation sa duha ka managlahi ng grupo. Pag-abot dire sa sityo baugo, eh na may mga tao di nga ayaw mo paglahos kay ka, nag uwa na dito sa bukid. Mm -hmm. dagko na kaya, dagko ginang baha, diya mo abot. Mm -hmm. maglugos mo. nani mm -hmm. Yan, mm -hmm. Man nga ka nang, ang oh, ni raman ko no. Nauna kalabang ang bayo niya, late na ni ambak tong laki. And then, basin og naratol siya ma'am, gipahubo unta ang ihang backpack. motong sa information sa nga ako na receive however murag sa iha tingaling karatol wa niya nahubo iyang backpack murag ihang nada So, na submerged siya sa tubig, naka-add po nga sa gibug aton. Plus, ang soak po ato nga time is sa good heavy, good siya. Nanginaw ang kapitan ng BFP nga ang mga dayo maminaw sa abiso kung luwas raba mo tabok o dili. Kung magdag mag-uwan, dili na nag mo lugos. Kay kung dagom na kayong bukid niya, wala nag din hidapit sa amang barangay. Kung kuan mag na siya, possible mag na siya nga magbaha. Ang amping iton hindi na mula hos, no kung hindi mm. ta malimot nga magparegister sa atong barangay kay um, as observed wala pud to sila mga kuyog from barangay mismo nga maka -guide nila ba So, wala po sila nagpalista. Ako silang giingnan. Nga importante nga magpalista ta. Kay just in case na ay mga hitabo nga ingon ani matris nga naay na nangatkat. Dili pa madawat sa pamilya sa 21 anyos nga si Gerson Caballes ang nahitabo kaniya. Matod sa amahan, sa miaging buwan lang may graduarang anak sa business management. Gidugang sa amahan, nga si Gerson nga magkamping sa Kanirag, kauban ng best friend ni ini nga babay. Kung sagid pa lang siya Adunay sa pa ang agian sa iyang anak iya unta kining gihatod o wala niya tuguti. Si Gerson ang kamanghuran sa duha niya kamang anak. Hey welcome yun akong anak Lord kay hibaw ko grabe ka akong anak. I welcome yun, Lord pag-a ah, Lord ang pingi. Eh. Kay mauna akong ibuhat sa akong anak. amping na akong mayo. Pero sa katong time gibati ko sa akong anak. Oban ni Marlon Malgazo, Godfrey Relien, o Cleofer Lumayag. Family Dumabok Balitang Bisdak